Ayan na siya. Naligo na, star player.
Sarap ng tubig, no?
Libreng clinic yan, pre. Libreng clinic, oh.
Dental? Ano, nahirapan ka? Parang tight.
Dahil nag-ice bath, nanalo ng 1K.
2 minutes!
<laughs> May pang ano, Mang Inasal, oh.
Jollibee!
Oh, may Jollibee, oh. Ayan, oh, si Clarky, tigwa 1,000. <laughs> Nakikita nyo yun, maulan. Ngayon, papunta tayo ng Pampanga. May game tayo against Pampanga. So, ngayon ay isang linggo na lang bago manganak yung asawa ko, pero kasama pa rin siya. Siya yung nagbibideo sa atin, guys. Yan yung mga anak ko nasa likod. So, yan. Paglabas ng bunso kong babae, guys, makikita niya bago siya lumabas, naglasirit pa yung nanay niya manood ng ano,
Ano yung bilog na yun?
So, ayan guys, panalo, panalo. Pauwi na kami nila Byron. Steve Nash. Let's go. Hey.
Send mo kay Dada. Ay, coach. Pinalit.
Sinabi mo na ba kami? Tinawa na. Wala na kapag pag-inuman eh.
Ba't black kanya? Number one. Black ba?
Wala ako. Kaya, ganyan talaga yung pagpapawis eh.
Dito na lang tayo. Mami, ikaw maghuhulog. Dito tayo sa
Ay, pagka nanganak na ako, pwede na siguro ako dyan.
Welcome, Mami.
Okay. Pwede.